Bayan, kailangan mong malaman.
Humihirit ang taas presyo ang ilang mga panadero sa produktong tinapay.
Mamamayan, dapat meron kang pakialam.
Nag-ambaga ng ilang kongresista para mahanap ang isang Mary Grace Piattos, ang sinasabing nakatanggap umano ng pinakamalaking porsyento ng confidential funds ng OVP.
Yan ang mga balitang ihahatid ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Pulang sasakyan eh lumagpas dito sa linya ng bangketa kaya siya tinikitan.
May pamaskong handog ang Broadway star na si Lea Salonga sa kanyang performance sa New York City.
Nasa likuran kong unang train ng Dr. Santos Station sa Parañaque na kabilang sa extension ng Cavite LRT-1.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Mula.
Sulit na sulit ang Bloom sa 3-day concert ng Nation's girl group na BINI. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A2Z, weeknights 10:45 p.m. Bayan, kailangan mong malaman.
Humihirit ang taas presyo ang ilang mga panadero sa produktong tinapay.
Mamamayan, dapat meron kang pakialam.
Nag-ambaga ng ilang kongresista para mahanap ang isang Mary Grace Piattos, ang sinasabing nakatanggap umano ng pinakamalaking porsyento ng confidential funds ng OVP.
Yan ang mga balitang ihahatid ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Pulang sasakyan eh lumagpas dito sa linya ng bangketa kaya siya tinikitan.
May pamaskong handog ang Broadway star na si Lea Salonga sa kanyang performance sa New York City.
Nasa likuran kong unang train ng Dr. Santos Station sa Parañaque na kabilang sa extension ng Cavite LRT-1.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Mula.
Sulit na sulit ang Bloom sa 3-day concert ng Nation's girl group na BINI. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A2Z, weeknights 10:45 p.m. Bayan, kailangan mong malaman.
Humihirit ang taas presyo ang ilang mga panadero sa produktong tinapay.
Mamamayan, dapat meron kang pakialam.
Nag-ambaga ng ilang kongresista para mahanap ang isang Mary Grace Piattos, ang sinasabing nakatanggap umano ng pinakamalaking porsyento ng confidential funds ng OVP.
Yan ang mga balitang ihahatid ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
Pulang sasakyan eh lumagpas dito sa linya ng bangketa kaya siya tinikitan.
May pamaskong handog ang Broadway star na si Lea Salonga sa kanyang performance sa New York City.
Nasa likuran kong unang train ng Dr. Santos Station sa Parañaque na kabilang sa extension ng Cavite LRT-1.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Mula.
Sulit na sulit ang Bloom sa 3-day concert ng Nation's girl group na BINI. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A2Z, weeknights 10:45 p.m. Bayan, kailangan mong malaman.
Humihirit ang taas presyo ang ilang mga panadero sa produktong tinapay.
Mamamayan, dapat meron kang pakialam.
Nag-ambaga ng ilang kongresista para mahanap ang isang Mary Grace Piattos, ang sinasabing nakatanggap umano ng pinakamalaking porsyento ng confidential funds ng OVP.
Yan ang mga balitang ihahatid ng inyong mga maasahang tagapagbalita.
Pulang sasakyan eh lumagpas dito sa linya ng bangketa kaya siya tinikitan.
May pamaskong handog ang Broadway star na si Lea Salonga sa kanyang performance sa New York City.
Nasa likuran kong unang train ng Dr. Santos Station sa Parañaque na kabilang sa extension ng Cavite LRT-1.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Mula.
Sulit na sulit ang Bloom sa 3-day concert ng Nation's girl group na BINI. Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A2Z, weeknights 10:45 p.m. Bayan, kailangan mong malaman.
Humihirit ang taas presyo ang ilang mga panadero sa produktong tinapay.
Mamamayan, dapat meron kang pakialam.
Nag-ambaga ng ilang kongresista para mahanap ang isang Mary Grace Piattos, ang sinasabing nakatanggap umano ng pinakamalaking porsyento ng confidential funds ng OVP.
Yan ang mga balitang ihahatid ng inyong mga maasahang tagapagbalita.
Pulang sasakyan eh lumagpas dito sa linya ng bangketa kaya siya tinikitan.
May pamaskong handog ang Broadway star na si Lea Salonga sa kanyang
Magandang hapon, nahuli at tinikitan ng MMDA ang higit sa 50 motorista matapos na maabutan ang kanilang mga sasakyan na illegal na nakaparada sa mga bangketa sa Maynila ngayong Miyerkules ng umaga. Pinangunahan ng MMDA Strike Force ang clearing operation sa Quezon Avenue, Dapitan, Tayuman, maging sa Capulong Street sa Maynila. Ito po yung mga alternatibong ruta dahil yan sa pagsasara ng ilang pangunahing kalsada para sa pista ng Nazareno ngayong Huwebes. Tinow ang 20 sasakyan kabilang ang ambulansya, sports car, SUV at maging ang mga motorsiklo. Ilan sa mga ito ay umano'y pagmamay-ari pa ng mga pulis sa lugar. Bukod naman sa sasakyan, kinumpiska rin ang mga signages, mesa at iba pang gamit na nakaharang sa bangketa. Agad namang dinala sa impounding area sa Tumana sa Marikina ang lahat ng mga tinow na sasakyan.
It's very important to clear them with obstruction na wala pong illegal parking at wala pong mga naka-illegal na hambalang sa mga bangketa po natin.
Sa iba pang tampok na balita, hindi pa maaaring aksyonan ng Commission on Elections o COMELEC ang mga maagang kampanya ng mga political aspirants. Ito'y kahit pakaliwat kanan na ang billboard at ads sa social media maging sa traditional media. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, magiging opisyal na kandidato lamang sila simula February 11 para sa national positions gaya ng senador maging ng party list, habang March 28 naman para sa local positions. Ibig sabihin, hindi pa nare-report sa ahensya na ang lahat ng gastos ngayon ng mga kakandidato sa TV man, sa radyo, dyaryo at mga tarpaulin man dahil wala pa silang jurisdiction dito. Nagbabala rin po ang COMELEC sa mga politiko sa paggamit ng ayuda programs gaya ng AKAP at AICS bilang campaign strategy para sa May polls na bawal ang presensya ng mga politiko o kandidato sa pamamigay ng ayuda. Abangan ang kompletong ulat mamayang 10:45 p.m. sa Balitang A2Z at sundan kami sa Facebook, Instagram, X, TikTok at YouTube. Hanapin lang ang Balitang A2Z. Ako po si Ace Cruz.